Sa simula ng eksena, ipinakilala si Fang Yu, ang pinakamagaling na babaeng MMA fighter. Bagaman kamakailan lang siya nagsimulang sumali sa mga opisyal na laban, mayroon na siyang di matatalong record. Ang kanyang huling malaking panalo ay nagdulot ng sensasyon sa media, na nagpalakas pa ng kanyang kasikatan. Isang flashback ang nagpakita kay Fang Yu na sinasabi sa kanyang lolo, isang mayamang negosyante, na nais niyang maging isang fighter. Palaging inaasahan na tutulong siya sa negosyo ng pamilya habang siya'y lumalaki, kaya't labis na nadismaya ang kanyang lolo. Pagkatapos, ipinakilala si Ming Tian, isang binatang nakatira sa Macau. Mayroon siyang dalawang nakababatang kapatid na kasalukuyang nag-aaral sa middle school. Responsibilidad ni Ming Tian ang mga bata dahil iniwan sila ng kanilang ina at pumanaw na ang kanilang ama. Mahilig manood ng MMA fights ang kanyang kapatid sa TV, at ang paborito niyang fighter ay si Fang Yu, na tinatawag niyang Queen. Upang mabuhay ang kanyang mga kapatid, kinailangang huminto si Ming Tian sa pag-aaral sa kolehiyo at magtrabaho bilang delivery guy sa isang lokal na restaurant. Kasalukuyan siyang nagsusumikap na makapasok sa isang kolehiyo na may magandang scholarship upang maipagpatuloy ang kanyang edukasyon. Isang araw sa trabaho, inatasan siyang maghatid ng pagkain sa isang lokal na guro ng martial arts. Mahirap ang trabaho dahil 20 minuto ang layo ng lugar, ngunit nais ng tatanggap na maihatid ang pagkain sa loob ng 15 minuto. Sa ilalim ng presyon, ipinakita ang mahusay na sense of direction ni Ming Tian, memorized na niya ang bawat kalye at shortcut sa lungsod na nakakatulong sa kanya na gawin ng mahusay ang trabaho. Habang papunta na sa destinasyon, nakita niya ang isang mahirap na nagtitinda ng prutas na sinusubukang pulutin ang mga prutas na nalaglag mula sa kanyang kariton. Habang tinutulungan niya ito, gumulong pababa ang kariton. Dito lumitaw si Fang Yu at sinipa ang kariton upang pigilan ito sa paggalaw pa. Subalit, nagdulot pa ito ng higit na pinsala dahil nasira ang kariton at nasira ang lahat ng prutas. Nang hingan siya ng paumanhin sa nagtitinda, basta na lang siyang nag-abot ng bungkos ng pera bilang kabayaran at naglakad palayo. Napahinto si Ming Tian sa bastos na babae at ipinagpatuloy ang kanyang paghatid ng pagkain. Pagkatapos ay pumunta si Fang Yu sa kanyang dating guro ng martial arts at humingi ng tulong. Pinipilit siya ng kanyang pamilya na iwanan ang MMA at sumali sa kanilang negosyo. Litong-lito siya kaya't nais niyang ipasya ng kanyang guro para sa kanya, ngunit tumanggi ang guro na gawin ito sapagkat ito ay isang desisyong siya lamang ang maaaring gumawa. Saktong dumating si Ming Tian, na nagpakitang ang customer na umorder ng pagkain ay siya ring guro ng martial arts. Nagkatinginan sina Fang Yu at Ming Tian, ngunit walang salitang binitawan bago sila naghiwalay ng landas. Sa kanyang pag-uwi sa restaurant, nakatanggap si Ming Tian ng email mula sa isang kolehiyo na nag-aalok ng 70% na scholarship. Gayunpaman, ang kolehiyo ay nasa ibang estado. Naguguluhan siya kung lilipat ba siya para sa kanyang edukasyon o mananatili dahil nasanay na ang kanyang mga kapatid sa kanilang buhay sa Macau.
Upang lutasin ang dilema, pumunta siya sa isang wisdom fountain at humingi ng patnubay mula sa universo. Sa parehong oras, si Fang Yu ay nasa kabilang panig ng fountain na humihiling ng parehong bagay. Matapos mag-isip ng matagal, nagpasya si Fang Yu na ipagpatuloy ang kanyang karera sa pakikipaglaban habang si Ming Tian ay nagpaplano na lumipat sa ibang estado. Ang boss ni Ming Tian ay isang mabait na tao na tumulong sa kanya sa proseso ng paglipat at nagbigay ng trabaho bilang delivery guy sa lugar na kanyang lilipatan. Nag-alok pa ito ng pera at mga mapagkukunan kung kakailanganin niya. Sa sumunod na eksena, nakita na lumipat na si Ming Tian at ang kanyang mga kapatid sa bagong bahay. Bagaman hindi ito ang pinakamagandang lugar, maaliwalas naman ang loob ng bahay. Gustong-gusto ito ng mga bata, kaya't napasaya rin si Ming Tian. Bilang unang decoration, naglagay siya ng litrato nila ng kanyang master. Ipinakita na dati siyang nagsanay ng boxing sa kanyang master bago ito pumanaw. Matapos ito, dinala ni Ming Tian ang mga bata sa kanilang paaralan, nag-sign in sa kanyang bagong trabaho, at sa wakas, pumunta sa kolehiyo sa unang pagkakataon. Naka-enroll siya sa pinakamahusay na sports college sa estado, ang Zhangzi. Bago ang taong ito, ang kolehiyo ay para lamang sa mga babae. Sa katunayan, si Ming Tian ay isa sa unang mga lalaki na mag-aaral sa Zhangzi. Ngunit nang pumasok siya, napagtanto niyang siya lang ang nag-iisang lalaki sa daan-daang babae sa kolehiyo. Nagsimula siyang mag-isip kung mali ang kanyang pagkakaintindi sa offer letter dahil wala siyang nakikitang kahit isang lalaki. Interesado ang mga babae sa nag-iisang lalaki, at hindi nakakatulong na gwapo rin siya. Bigla siyang nabangga kay Xiaomi, isang tomboyish na estudyante na mahilig sa boxing at skate. Napagkamalan ni Ming Tian na lalaki si Xiaomi at agad na nagkwento tungkol sa tuwa niya na may nahanap siyang isa pang lalaki. Sa halip na itama siya, basta naglagay si Xiaomi ng maliit na pink na clip sa kanyang buhok at ipinakilala ang sarili. Nagulat si Ming Tian at agad na humingi ng paumanhin bago siya lumayas habang nakatingin sa kanya si Xiaomi. Ang presidente ng kolehiyo at isang guro na nagngangalang Mr. Wang ay nag-aalala dahil sa simula, 10 lalaki ang nag-apply sa kolehiyo, ngunit pagkatapos mag-tour at makita na puro babae, lahat sila ay humiling ng transfer. Sa kasalukuyan, si Ming Tian na lang ang natira. Inutusan ng presidente si Mr. Wang na gawin ang lahat ng paraan upang mapanatiling kontento si Ming Tian para hindi siya umalis. Gusto nilang palawakin ang abot ng kolehiyo at malaki ang magiging papel ng presensya ng mga lalaking estudyante dito. Sa labas, nagkakagulo ang mga babae dahil kay Ming Tian. Hinarangan nila ang kanyang daan, nag-aalok ng tulong na hindi naman niya kailangan. Isang babae at si Xiaomi ang nagkakaroon ng argumento tungkol sa kung sino ang magdadala kay Ming Tian sa opisina ng prinsipal. Natapos lang ang pagtatalo ng malinlang sila ni Ming Tian at tumakbo palayo. Habang siya ay tumatakbo, nabangga niya si Fang Yu. Agad niyang nakilala si Fang Yu bilang ang bastos na babae mula sa Macau. Hindi sinasadyang nasugatan siya ni Fang Yu sa kamay gamit ang kanyang bag at nagbigay ng pera upang ipambiling band-aid.
Nagalit si Ming Tian sa kanyang materialistikong ugali at humingi ng paumanhin, ngunit para kay Fang Yu, mas mahalaga ang pera kaysa sa paghingi ng tawad. Bago umalis, tinawag ni Ming Tian si Fang Yu na isang bastos na freak, na nag-trigger ng isang trauma mula sa pagkabata ni Fang Yu. Isang flashback ang nagpakita na sinipa ni Fang Yu ang kariton noong araw na iyon upang iligtas ang isang batang babae na tumatawid sa daan. Puro ang kanyang intensyon, ngunit nagdulot ito ng pinsala sa nagtitinda. Sa klase, si Ming Tian ay nakaupo sa gitna ng maraming babae at halatang hindi komportable. Hindi mapigilan ng mga babae ang pagtitig sa kanya kahit na hindi naman siya interesado sa atensyon. Samantala, sina Xiaomi at Fang Yu ay nag-e-ensayo sa boxing club ng kolehiyo. Ipinakita na magkaibigan silang dalawa na may parehong interes sa boxing. Napansin ni Xiaomi na may bumabagabag kay Fang Yu. Nang tanungin, sinabi ni Fang Yu na ang mga masakit na komento ni Ming Tian ay nagpag-isip sa kanya tungkol sa kanyang ugali. Sa susunod na eksena, si Fang Yu ay nasa bahay, iniisip si Ming Tian. Ipinakita sa isang flashback na noong bata pa siya, tinanggihan ng kanyang mga magulang ang pagkilala sa kanya bilang isang babae. Palagi nilang nais magkaroon ng anak na lalaki, kaya't nang siya ay ipinanganak, tinrato siya na parang lalaki. Hindi siya pinayagang magpahaba ng buhok o magsuot ng damit pambabae. Ang inosente niyang isipan ay naunawaan lamang na siya ay isang babae nang ipinanganak ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki. Matapos ipanganak ang kanyang kapatid, pinayagan na siyang magsuot ng mga damit pambabae. Lubos siyang natuwa na sa wakas ay maipapakita na niya ang kanyang sarili. Ngunit nang magbigay siya ng regalo sa kanyang crush, tinawag siyang freak ng kanyang mga kaibigan dahil sa tingin nila ay isang lalaki siya. Lubhang nakaapekto ang insidenteng iyon sa kanya kaya hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin siyang tanggapin ang kanyang identidad. Samantala, sa bahay ni Ming Tian, nagising ang kanyang kapatid at nagpakawala ng mga suntok sa ere habang natutulog. Natawa si Ming Tian sa kakulitan ng kapatid bago niya naalala na ang babaeng nakaaway niya ay ang idolo ng kanyang kapatid. Naisip niya na ang mga mata ni Fang Yu ay kahawig ng mga mata ng kanilang ina, kaya't mas lalo siyang nagalit kaysa dapat noong araw na iyon. Sa kolehiyo, si Ming Tian ay patuloy na ginugulo ng mga babae, kaya't halos hindi siya makapag-concentrate sa pag-aaral. Samantala, tuwang-tuwa ang presidente at si Mr. Wang na pumayag siyang manatili, ngunit nagpaplano na si Ming Tian na mag-transfer sa ibang kolehiyo kahit na mas mababa ang porsyento ng tuition scholarship. Ang mga natatanging club ng kolehiyo ay ang nagtatangi dito. Mas maraming oras ang ginugugol ng mga estudyante sa mga club kaysa sa kanilang pag-aaral. Sa mga club, pinapahusay at ipinapakita ang kanilang talento at kasanayan sa internasyonal na antas. May ilang mga babae na kumukuha ng boxing, ilan ay taekwondo, ilan ay gymnastics, at iba pa. Sina Fang Yu at Xiaomi ay nasa boxing club. Ang mga freshmen ay hinihikayat na mag-tour sa lahat ng club upang pumili ng isa na nais nilang salihan. Habang nagtotour, sinuri ni Ming Tian ang boxing club at nakita sina Xiaomi at Fang Yu na naglalaban. Namangha siya sa mga kasanayan ni Fang Yu na kahawig ng sa kanyang master.
Inakala niyang nag-training din si Fang Yu sa parehong master, ngunit binaliwala niya ang pag-aakala. Pinilit ng mga babae si Ming Tian na sumali sa kanilang mga club at naglaban-laban pa para sa kanya. Upang makawala sa kanila, binaliwala ni Ming Tian ang kanyang interes at nagpasya na sumali sa swimming club, ang may pinakamaliit na miyembro. Kumpiyansa siyang pumunta sa pool at lumusong habang hinihintay ang mga instructor, ngunit sa kabila ng lahat, puno ng isda ang pool. Isang babae ang nagpaalam sa kanya na ang club ay isinara na dahil sa mababang bilang ng mga enrollees, at ang swimming pool ay ginawang ecological pool. Ito na ang huling patak para kay Ming Tian. Nagpasya siyang mag-transfer sa ibang kolehiyo kahit na mas mataas ang bayarin. Ipinaalam niya kay Mr. Wang ang kanyang plano, ngunit nagmakaawa si Mr. Wang na manatili siya. Kinuha pa ni Mr. Wang ang litrato ni Ming Tian upang ilagay ang kanyang silhouette sa harap ng men's bathroom na ginagawa sa corridor. Ngunit hindi ito sapat upang mapanatili si Ming Tian. Nang paulit-ulit niyang hilingin, isiniwalat ni Mr. Wang na madali lang ang proseso ng paglipat. Kailangan lang niyang mag-fill out ng form at ipasok ito sa filing box ng kolehiyo. Ginawa ito ni Ming Tian ngunit naharap siya sa isang problema nang pumunta siya upang ipasok ang form. Isang grupo ng mga kababaihan, na nagsasabing sila ang unang mga nagtapos ng kolehiyo, ang humarang sa kanya. Inatasan sila ng presidente na pigilan si Ming Tian sa pagpasok ng form sa filing box. Madali siyang natalo ng mga bihasang babae at ibinalik siya sa opisina ni Mr. Wang. Tumanggi si Mr. Wang na payagan siyang mag-transfer, ngunit inalok siya ng isang mas kaakit-akit na deal. Ipinangako niyang pahahabain ang panahon ng pagbabayad ng student loan ni Ming Tian sa 30 taon na may zero na interes. Mag-aaral siya ng libre kung tatanggapin niya ang alok. Sa kanyang kasalukuyang kalagayang pinansyal, ayaw niyang palampasin ang ganitong oportunidad, ngunit ang pressure ng pagiging nag-iisang lalaki sa gitna ng daan-daang babae ay labis para sa kanya. Nagpasya siyang pag-isipan muna ang ideya. Pumunta si Ming Tian sa banyo upang magpalit ng damit ngunit nagkataong women's bathroom ang napuntahan niya. Nabunggo niya si Fang Yu na nakahubad at sinipa siya. Habang nag-aaway ang dalawa, dumating si Xiaomi at inakalang may ginagawa silang kalokohan. Agad na umalis si Ming Tian matapos itong pabulaanan. Sa sumunod na eksena, sina Xiaomi, Fang Yu, at ang kanilang karibal mula sa taekwondo class ay nasa isang ice cream parlor, nagtatalo kung sino ang makakakuha ng huling scoop ng strawberry flavor. Samantala, si Ming Tian ay nagde-deliver ng pagkain nang mapansin niya ang isang bully na kinakaladkad ang isang bata sa kalsada. Tinulungan niya ang bata na makatakbo, ngunit siya naman ang nahuli ng mga bully. Dinala siya sa isang field at tinakot hanggang dumating ang mga babae. Sa una, sinubukan nilang lutasin ang problema sa pamamagitan ng pakikipag-usap, ngunit nang magsimulang maging agresibo ang mga bully, nakipaglaban na sila. Matapos ang mahaba at kapana-panabik na laban, nagtagumpay ang mga babae at si Ming Tian na itaboy ang mga bully. Labis ang pasasalamat ni Ming Tian sa kanila at naging magkaibigan sila pagkatapos ng insidente. Dahil sa mga babae, hindi na mukhang masama ang buhay kolehiyo para kay Ming Tian.
Kahit na maaari siyang harapin ang mga problema sa daan, nagpasya siyang huwag nang mag-transfer at manatili sa Zhangzi. Kinabukasan, tinanggap niya ang alok ni Mr. Wang, na labis na ikinatuwa ng guro. Sa bago niyang mga kaibigan at dagdag na mga benepisyo, umaasa si Mingtia na magkaroon ng maayos na buhay kolehiyo sa susunod na 4 na taon.